Buenos dias or buenos buenas tardes, damas y caballeros. Ayan, at last, at last, <laughs> nakasuhan na nga si uh, si uh, e-sabong operator ha, and uh, gambling lord na si uh, Atong Ang, ha.
Nakasuhan na nga si uh,
This is something, in fairness, ha, this is something happening only in the Marcos administration kasi uh, uh, sa Duterte administration nakita naman natin na uh, takot na takot si Duterte kahit na-identify na si Atong Ang na is uh, number one smuggler sa ban ah, number one illegal gambler sa bansa or number one jueteng lord, pero takot pa si Duterte na kasuhan siya at uh, inassign pa siya, ina uh, inorderan pa siya na tulungan yung P C S O. <laughs> Iba talaga, iba talaga si Tatay Diggs, no? Pagkatapos, uh, syempre, uh, dineclare naman niya, uh, pinigil niya yung operasyon ng e-sabong pero only uh, in the last month of his administration or second to the last month, first week of May twenty twenty-two, kasi alam niya wala nang uh, uh, yeah, hindi na hindi na niya hindi na pwede kumolekta yung mga boys niya kay Atong Ang dahil papasok na ang Marcos administration nung first week of May twenty twenty-two. So iba talaga, no? Iba talaga ang uh, ang style ni Tatay Diggs. <laughs> So ngayon, at last, at last, ha, i-kuan ko ito sa inyo, uh, i-play ko itong uh, report ni uh, Boy Gonzales ng D Z R H uh, dyan sa D O J, um, kung ano-ano mga kaganapan dyan.
Sa kapapasok lamang na balita, negosyanteng si Charlie Atong Ang kinasuhan ng murder at serious illegal detention sa Department of Justice. Detalye ng balita mula kay Boy Gonzales. Boy.
Ipinagharap na ng reklamong murder at uh, serious illegal detention sa tanggapan ng D O J ang negosyanteng si Charlie Atong Ang kaugnay sa mga nawawalang sabungero. Dumating sa D O J kanina mga kaanak ng ilan sa mga nawawalang sabungero para maghain ng reklamo. Sinabi ni Ryan Bautista, kapatid ng nawawalang uh, si Michael Bautista, reklamo murder at uh, serious illegal detention ang sinampa nilang uh, kaso o reklamo laban kay uh, Atong Ang. Kasama ang mga umano'y ibang uh, saksi, dumating uh, mga tauhan ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group. Dala ang uh, napakaraming uh, dokumento nga inilagay sa isang uh, folder. Dumating din si uh, Chief P N P, uh, Philippine National Police uh, Director General Nicolas Torre the third, pero tumanggi na siya magbigay ng mga pahayag sa mga miyembro ng media. Para sa M B C T V Network News, ito si Boy Gonzales, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Boy Gonzales.
Salamat, ha, Boy Gonzales, ha, kaibigan natin yan. Uh, magaling yan, magaling yan si Boy Gonzales. Magandang lalaki pa. Covering Manila City Hall. Ha? Uh, nung ako ay P R ni uh, uh, former President Estrada and later on kay Isko, uh, talagang uh, uh, nakita ko talaga yung galing at tapang at uh, uh, dedication sa trabaho ni Boy Gonzales. So thank you for that, Boy. Ha? So yan na nga. Uh, uh, at last, ha, this is a historic moment uh, kasi last time na kinusuhan si uh, si Atong Ang ay yung kasong plunder na in relation to the one hundred thirty-five million excise tax na katiwalian di umano ni former President Joseph Estrada pati si Atong Ang. Pero uh, sa kaso na yun, nakatakas siya papunta sa Amerika. At uh, buti na lang nahuli siya doon sa casino pa at na-deport siya. Pero nakalusot pa rin sa kaso nung nagka plea bargaining agreement siya sa gobyerno na binalik niya yung thirty-five million at nag-testify siya laban kay Erap. So ganyan ka uh, kadulas itong si uh, Atong Ang. Kaya big challenge ito, big challenge ito sa Marcos administration kasi by now baka wala na si Atong Ang. Baka nakalabas na ng bansa na, nakalabas na yan ng bansa, dumaan sa Southern Block backdoor again. Ha, kaga baka na nag-Alice Guo na yan, ha? So Sana naman, sana mahuli dito sa Pilipinas kasi yan mga kaso na yan ay non-bailable yan. Non-bailable yan. So I hope uh, hindi tayo mabalik doon sa sitwasyon ni Arnie Teves o kaya sa sitwasyon ni Alice Guo na frustrated ang justice system. Kaya nga sabi natin sana, sana matagal na na i-file ng uh, or nag, uh, naglabas na ng Department of Justice through the Bureau of Immigration ng hold departure order dito kay Atong Ang. Yun lang, kahit na ilabas naman pala ng hold departure order, uh, madali pa rin makalabas dyan sa Southern Backdoor. Sana pabantayin yan kasi marami magiging milyonaryo dyan, mga bilyonaryo sa Southern Backdoor. So wala pa rin balita, wala pa rin balita dito sa kaso ni uh, dito sa kanya, sa lover niya si uh, Gretchen Barreto. So we will await that kasi syempre they are still evaluating the evidence. Pero ang maganda dito, di, di ba takot, sabi ko sa inyo, takot ako na baka in the end, uh, uh, ang dami pa rin mga nakita nyo, pati na-penetrate na nila yung Napolcom, ha? At until the very last minute, pinipilit nila na idiin ito lang si Dondon Patidongan, yung witness na parang ito daw ang mastermind. So sabi natin, delikado ang kaso kasi gumagalaw talaga ang pera ni Atong Ang. At uh, buti naman, buti naman ngayon si Atong Ang na mismo. Let's just pray itong kaso na ito ay tunay malakas na kaso, hindi hecho lang kasi meron rin ginagawa niyan mga loko-loko taga D O J na nagpa-file for the sake para lang makita, maganda makita sa media, para lang matuwa si President Bongbong Marcos, mag-file ng kaso na mahina naman. In the end, ma, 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 kwan lang, ma-dismiss lang. So sana, let's pray, ha? Malakas na kaso na yan. Ha? Uh, at uh, dahil dito sa kaso, masaya naman yung mga, yung mga biktima na nag-file ng kaso kagaya nitong si Ryan Bautista. Ah, sabi niya na brother ng, ng sabong, missing sabungero na si Michael Bautista. Sabi niya, masayang masaya daw sila. Ha? Taon-taon na lang daw, taon-taon na daw inintay nila ito. Ha? Ah, kasama sa mga biktima ang uh, nag-file rin ng kaso itong uh, uh, Criminal Investigation and Detection Group of the of the uh, uh, Philippine National Police. Ha? Yan, no. At uh, this is it, ha. Uh, At least, uh, congratulations ha, Secretary. Baka ito rin ang sign na malapit na talaga ma-appoint si Secretary uh, Boying Remulla, Ombudsman, kaya inaayos na niya, tinatapos na niya yung mga kaso niya sa sa D O J. So, congratulations ha. Uh, sana marami pang kaso maipailan at uh, paisama na rin yung ibang uh, ibang mga uh, uh, sangkot dito sa sa kwan na ito, sa uh, killing of uh, or uh, murder of one hundred sabungeros. Kung kasa, kung may ebidensya la, laban kay Gretchen Barreto, then so be it, and many others. Una dito, na-filean na rin ng kaso yung mga pulis. So ito ha, isinama ito ni President Bongbong Marcos sa kanyang SONA at buti naman nangyari na talaga na i-file na yung kaso. So yan lang tayo ha. Maikli lang itong kwan natin ito, maikli lang itong uh, uh, break-in news natin na uh, habang nagkakalap pa tayo ng mga detalye dito. We will come back with more details. Thank you very much for watching and see you in my next vlog.